Hey, kamusta? Balik na naman tayo sa channel. Nag-text sila pagkatapos ng lahat ng oras na yon, matapos silang manahimik, matapos ka nilang pagdudahan sa sarili mong halaga, at matapos silang umalis na parang wala kang kwenta, na parang lahat ng ibinigay mo, parang basura lang. Ngayon, bigla na lang, akala nila pwede silang bumalik sa isang simpleng mensahe, na parang nakakalimutan mo na ang bigat ng kanilang pagkawala, na parang dapat kang maging thankful sa bigla nilang atensyon. Parang akala nila, hawak pa rin nila ang kapangyarihan sa'yo, pero ang totoo, wala na silang kapangyarihan. May nagbago sa'yo habang wala sila. Umiiyak ka o nag-breakdown ka. Naghintay ka ng closure, ng apology, ng kahit anong mukhang totoo. Pero ang nakuha mo, katahimikan. Ang mga araw naging linggo. At sa gitna ng kawalang ganap, may nangyaring hindi inaasahan. Nagsimula mong marinig muli ang sarili mong boses. Nagsimula mong piliin ang sarili mo. At ngayon, akala nila pwede silang bumalik. I-pick up kung saan sila tumigil. Gawing parang walang halaga ang sakit na dinanas mo. Nasaan sila noong ang katahimikan ay sumisigaw sa alauna ng madaling araw? Nasaan sila nung binabasa mo muli ang mga lumang mensahe, naghahanap ng totoong koneksyon? Nasaan sila noong pinapalitan mo ang bawat sandali, iniisip kung ano bang mali mo? Nang ang lahat ng ginawa mo ay mahalin sila ng buong buo? Hindi lang mensahe ang itinago nila. Ito ay ang kanilang pag-alaga, ang kanilang pananagutan, ang kanilang pagsisikap. As ngayon, magsisend lang ng hi at umaasang may sagot? Hindi. Hindi ito tungkol sa pagiging malamig. Hindi ito tungkol sa sama ng loob o pride. Ito ay tungkol sa kapangyarihan, ang kapangyarihan mo. Yung klase ng kapangyarihan na nababawi mo kapag na-realize mong hindi lahat ng text ay dapat sagutin. Hindi lahat ng paghingi ng tawad ay may kasamang salita. And hindi lahat ng pagbabalik ay dapat tanggapin. Minsan ang katahimikan ang tanging sagot na natitira. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil masyado ka nang nagmamalasakit sa sarili mo, para hayaang masaktan ka ulit ng mga taong pinanood kang magdusa at walang ginawa. Kaya ngayon, dadalhin kita sa eksaktong dahilan kung bakit hindi sila karapat-dapat sa sagot. Sasaliksikin natin ang Stoic philosophy tungkol sa paggalang sa sarili, sa emotional na mastery. At sa dulo ng video na ito, hindi mo lang mauunawaan kung bakit makapangyarihan ang katahimikan, kundi magiging bahagi ka na nito. At kung nararamdaman mo na ang katotohanan yon, i-drop mo ito sa comments ngayon. Ang katahimikan ko ay ang aking lakas. Hindi ko binabargain ang aking halaga. Simulan na natin. Number one, masterin ang emosyon mo bago mo masterin ang mga salita mo. May pagkakaiba sa pagitan ng pag-react at pag-respond, at ang pagkakaibang yon ay tinatawag na emosyonal na disiplina. Tinuro ng mga Stoic na walang makakasakit sa'yo kung hindi mo ibibigay sa kanila ang access sa iyong inner peace. Sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isip, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Gawin mo to at makikita mo ang lakas. Pero sa mga sandaling may text mula sa isang taong nanakit sa atin, Nakakalimutan natin ang kapangyarihang yon. Nararamdaman natin ang sakit, ang galit, ang pananabik, ang kalituhan. Nararamdaman natin ang lahat maliban sa kontrol. At kaya't nagta-type tayo, nagve-vent, nagdugo sa ating mga salita, iniisip na baka kung maipapaliwanag lang natin ng sapat, kung iiyak tayo ng sapat, baka makikinig sila. Pero ang emosyonal na pagbaha, hindi yon nagpapalaya sa'yo. Pinipigilan ka lang nitong manatiling nakatali sa mismong taong iniwan ang puso mo sa unang lugar. Ang totoo, kapag sumagot ka habang triggered ka pa, hindi ikaw yung healed version mo ang nagsasalita. Ang nagsasalita, yung nasaktan. At yung version na yan, laging nagbibigay ng sobra, kahit hindi na dapat. Ang emotional control hindi ibig sabihin na nagpapanggap kang okay ka. Ibig sabihin, alam mong hindi mo kailangang ibigay ang emosyon mo kahit kanino, lalo na kung ang dahilan lang ay isang half-hearted na mensahe. Kapag nakita mong umilaw ang pangalan nila sa screen mo, hindi mo sila kailangang sagutin ng mahaba. Ang kailangan mong ibigay ay isang malalim na hinga. Isang hinga bago ka mag-reply. Isang pause. Isang sandaling tanungin ang sarili mo, galing ba sa self-respect ang reply na to? O galing sa desperadong gusto ko lang muling maramdaman na mahalaga ako? Kasi minsan yung urge na sumagot, galing lang sa lumang sugat. Sa parte mong umaasang baka ngayon, sabihin na nila yung hindi nila kailanman nasabi, na baka maging taong hindi naman talaga sila naging para sa'yo. Pero ang totoong growth, ibig sabihin, hindi mo na kailangang habulin yon. Na nauunawaan mo na ang emosyon mo, kaya mo na itong hawakan, damhin, at hindi hayaang ito ang magdikta ng susunod mong hakbang. Imaginein mo to, yung taong bigla na lang nawala, ngayon magsisend ng casual na hey, di yon vulnerability. Bait yon, pain, at hindi ka na kumakagat. Kasi nakaangat ka na sa ganong drama. Ngayon, yung katahimikan mo, hindi dahil wala kang pakialam. May dahilan, may direksyon. Hindi malamig, maliwanag. At yung clarity na yan, hindi nila kayang kontrolin. Kapag master mo na ang emosyon mo, nagiging sagrado ang energy mo. Hindi ka na naghahabol ng paliwanag. Hindi ka na nagmamakaawa na maintindihan ka. Tahimik kang gumagalaw. Mataas ka nang umaalis. At yang kalma mo, yan ang lakas mo. Kung pinipili mong protektahan ang peace mo ngayon, i-drop mo to sa comments. Pinipili ko ang kapayapaan kaysa sa gulo. Sumasagot ako gamit ang wisdom, hindi emosyon. Number two, lumakad palayo ng may dignidad. Huwag nang manatili kung dun ka lang nirerespeto. Lagi may punto sa bawat journey ng self-worth na marirealize mo. Yung manahimik, hindi kahinaan, kundi karunungan. At yung pag-alis, hindi yan pagsuko. Yan ay paglago. Sabi ni Epictetus, sinumang taong kayang galitin ka, siya ang nagiging amo mo. Magagalit ka lang kung pahihintulutan mong maistorbo ka niya. Masakit pakinggan, lalo na kung paulit-ulit kang nahuhulog sa cycle ng pag-react, pag-explain, pagdepensa, at paghihintay sa taong paulit-ulit ding pinapakita na Hindi ka naman talaga nila nakikita. At minsan bumabalik sila, hindi dahil nagbago na sila, hindi dahil may totoo silang paghingi ng tawad. Bumabalik sila dala lang ang sapat, isang message, isang memorya, isang half-hearted na miss you, para lang hilahin ka pabalik. Pero tingnan mo ng mas malalim, hindi pagmamahal ang dala nila. Isa itong test. Gusto lang nilang malaman kung may nararamdaman ka pa, kung may halaga pa sila sa'yo, kung kaya pa rin nilang kontrolin ang nararamdaman mo sa simpleng text. Pero hindi ka na nila test. Hindi ka laruan. Hindi ka reaksyon na hinihintay lang pumutok. Isa kang taong natutunan na ang halaga ng pag-alis sa mga lugar na hindi naman pinapahalagahan ang kaluluwa mo. Ang dignidad, minsan, yan ang piliing huwag na lang sumagot. Hindi para maging petty, hindi para magpaimportante, pero para protektahan ang sarili mong kapayapaan. Kasi ang totoo, may mga taong natututong rumespeto lang kapag hindi na nila maabot. Kapag tumigil ka sa pagre-reply, tumigil ka sa paghahabol, tumigil ka sa pag-entertain sa mga biglaang pagbalik nila, may malakas na pagbabago na nangyayari. Unti-unti mong binabawi ang kontrol sa sarili mong kwento. Hindi mo na sinusubukang ayusin ang nakaraan. Pinoprotektahan mo na ang kinabukasan mo. At ito yung hindi nila inasahan, na mas malakas ang katahimikan mo kaysa sa lahat ng sinabi mong salita noon. Na mas matindi ang tama ng pagkawala mo kaysa sa presensya mong dati nilang binabalewala. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangan ng dramatic na goodbye. Hindi mo na rin kailangan ng paliwanag na tanggap nila. Kasi ang dignidad, hindi nangangailangan ng pag-intindi. Tahimik lang itong umaalis, may grace. Ilang beses mo na ba silang inintindi? Ilang beses mo na bang ipinaliwanag ang sarili mo? Sa salita, sa luha, sa mga binigay mong second chances? Hindi mo na sila kailangang bigyan ng isa pang pangungusap. Ang kailangan mo ay kapayapaan. At minsan ang kapayapaan ay yung hayaan na lang basahin ang mensahe, pero hindi mo pinipindot. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil sa wakas, mas pinili mong alagaan ang sarili mo kaysa hayaang masaktan ulit. Yan ang tunay na lakas. Yan ang paghilom. Yan ang dignidad. Number three, matutong pakinggan ang kapangyarihan ng pause bago mag-react. May kung anong sagrado sa isang paghinto. Sa mundong laging nagmamadali, laging may pressure, replyan mo na. Ipagtanggol mo sarili mo. Sabihin mo na agad. Nagiging makapangyarihan ka sa mismong sandaling pinili mong huwag munang gumalaw. Sabi ni Seneca, ang pinakamabisang gamot sa galit ay ang paghihintay. Pero ang wisdom na yon, mas malawak pa sa galit lang. Inaabot nito pati yung sakit ng pagkabigo at hapdi ng pagtatraidor. Yung sandaling umilaw ang phone mo at lumabas ang pangalan nila, bigla na lang nagsisiksikan lahat ng emosyon na akala mong nailibing mo na. Sumisikip ang dibdib mo. Umaagos ang alaala, kalituhan at minsan pag-asa. At sa isang iglap, parang ang tanging option mo ay sumagot. Pero yun ba ang kapangyarihan? Hindi. Yan ang programming. Yan ang dating sakit na muling humihila sa'yo. Paano kung sa halip na mahulog ulit sa parehong cycle, nag-pause ka? Hindi para maglaro, hindi para manipulahin sila, pero para protektahan ang kapayapaan mo. Kasi minsan, yung isang paghintong yon, yun ang magsasave sa'yo sa muling pagbukas ng sugat na matagal mong nilabanang paghilumin.
Yung pause na yon ang nagbibigay sa'yo ng espasyo para mapaghiwalay kung ano ang nararamdaman mo ngayon sa kung ano ang totoo mong alam sa sarili mo. Doon mo mas makikita kung ano talaga ang mensahe. Hindi ito laging pagmamalasakit. Minsan, dala lang ito ng guilt. Minsan, dahil lang nabagot sila. O kaya, sinusubok lang nila kung may access pa sila sa damdamin mo. At kapag na-realize mo yon, binabawi mo ang kontrol. Hindi ka na nagre-react batay sa kung sino ka noon. Yung taong laging naghahanap ng salita nila, ng validation nila, ng presensya nila. Ngayon, natututo kang sumagot batay sa kung sino ka na ngayon. Kung sino ka nang nag evolve. Ang simpleng pause, paalala yon. Hindi lahat ng mensahe dapat sagutin. At ang pananahimik, hindi kahinaan. Ibig sabihin nun, may tiwala ka na sa sarili mo. Kasi kahit mag-send pa sila ng message, hindi ibig sabihin kailangan mong isacrifice ang growth mo, ang kapayapaan mo, o ang healing mo. Nag-reach out sila, desisyon nila yon. Pero kung paano ka magre-react, o kung magre-react ka ba, desisyon mo yon. At minsan, ang pinakamakapangyarihang bagay na pwede mong gawin ay wala munang gawin. Huminga, damhin ang urge, pero huwag agad gumalaw. Hayaan mo lang itong dumaan gaya ng alon. Tanungin mo ang sarili mo, anong gagawin ng healed na version ko? Hindi yung nasaktan, hindi yung nag-iisa, kundi yung healed na ako. At ginagawa mo yon. Kahit hindi komportable, kahit tahimik, kahit may naiwan kang message na hindi nasagot. Kasi sa pause na yon, unti-unti kang nagiging yung version ng sarili mong matagal mo nang pinipilit marating. Yan ang itsura ng healing. Hindi maingay pero tuloy-tuloy. Hindi padalos-dalos kundi may direksyon. Number four, ang katahimikan mo, boundary yan. Irespeto mo. May punto sa proseso ng paghilom kung saan ang pananahimik, hindi na lang basta reaction. Nagiging desisyon na siya, isang hangganan, isang tahimik na pader sa pagitan mo at ng gulong. Ayaw mo nang hayaang makapasok ulit sa buhay mo. Ang Stoicism, hindi lang ito tungkol sa pagiging kalmado. Tinuturuan din tayo nitong maging disiplinado. Sabi ni Marcus Aurelius, kung may makakapagpakita sa akin na mali ang iniisip o ginagawa ko, tatanggapin ko yon ng masaya. Pero kung wala, paninindigan ko ang direksyon ko. Yan ang katahimikan mo. Ikaw yan, pinipili mo na ang direksyon mo. Hindi dahil matigas ang ulo mo, kundi dahil alam mo na ngayon kung gaano kamahal ang kapayapaan mo. At hindi ka na willing bayaran yon kapalit lang ng pansamantalang pansin mula sa taong hindi naman naging consistent nung pinakaimportante. Ang katahimikan, hindi yan kahinaan. Hindi yan kawalan ng pakialam. Yan ay presensya ng respeto sa sarili. Sinasabi nito, hindi na ako nakikipag-argue sa mga taong sadyang ayaw akong maintindihan. Hindi ko na ina-allow ang energy na mas nakakalito kaysa nakaka-comfort. Pero dito talaga nagsisimula ang totoong disiplina. Hindi lang sa pag-set ng boundary, kundi sa hindi paglabag sa sarili mong boundary. Hindi mo binabasag ang katahimikan dahil lang may sinabi silang maganda. Hindi ka nagre-reply dahil bored ka o nalulungkot o umaasang baka this time, iba na. Hindi mo na pinapalambot ang standards mo dahil lang namimiss ng dating ikaw yung illusion. Kasi kapag sumasagot ka pa rin sa mga taong hindi pinahalagahan ang boses mo nung una, parang sinasabi mong hindi nila kailangang pahalagahan yon para lang makakuha ng access ulit sa'yo.
Parang sinasabi mong, available ako palagi kahit hindi ka consistent, pero hindi ka na yung taong yon. Hindi ka na nakikipag-negotiate sa kalituhan. Hindi mo na basta binubuksan ang pinto dahil lang may kumatok. Ang katahimikan mo ngayon, hindi na para manakit, ito ay para protektahan ka. Kung talagang may malasakit sila, hindi sila babalik lang na may dalawang salitang mensahe at pag-asang nakalimutan mo na kung gaano kasakit ang iniwan nila. Ang totoong accountability, hindi nagtatago sa malabong text. At ang totoong healing, hindi nagbibigay ng exception para sa mga luma at sirang pattern. Kaya hawakan mo ang katahimikan mo na parang isang kalasag. Gawin mo itong mensahe mo. Gawin mo itong standard mo. Gawin mo itong linya mo sa buhangin. Kasi sa sandaling matutunan mong respetuhin ang sarili mong pananahimik, mapipilitan din ng iba na igalang ito. Number five. Bawat reply ay isang investment, piliin mo ng maingat. Tuwing sumasagot ka sa isang taong minsang nagparamdam sa'yo na parang wala kang halaga, may ibinabayad kang kapalit. Hindi lang oras, kundi emosyon, focus, dignidad, at respeto sa sarili. Lahat ng yan may presyo. Pero madalas, tinatrato lang natin ng simpleng hey na parang wala lang. Sumasagot tayo dahil sa nakasanayan, dahil sa nostalgia, o dahil sa dating kirot na umaasang baka ngayon, iba na. Pero bago ka sumagot, tanungin mo muna ang sarili mo ng totoo. Karapat dapat ba ang usapang to sa investment ko? Ang mga Stoic, hindi lang tungkol sa pera kapag pinag-uusapan nila ang yaman. Pinag-uusapan nila ang panloob na resources, kapayapaan, kalinawan, focus. Sina Seneca, Epictetus, Marcus, lahat sila alam na kung saan mo ibinibigay ang energy mo. Doon mo rin ibinibigay ang buhay mo. Si Marcus Aurelius, paulit-ulit niyang paalala, bantayan mo ang isipan mo laban sa mga hindi kailangang istorbo. Kasama na roon ang emotional na gastos ng mga usapang wala namang saysay. Gaya ng hindi mo basta-basta ginagastos ang pera mo sa walang silbi, ganun din dapat ang energy mo. Huwag mong ibigay sa mga taong nagre-reach out lang kapag convenient sa kanila. Isipin mo na lang lahat ng energy na naibigay mo na dati. Mga gabing paulit-ulit mong iniisip ang mga pag-uusap niyo, mga oras na sinayang kakatanong sa sarili kung saan ka nagkamali, panahon at effort na ibinuhos mo sa taong hindi man lang nakabigay ng consistency. Naibalik ba? Na-appreciate ba? O iniwan ka lang bang mas ubos? Ngayon isipin mo, paano kung lahat ng energy na yon, imbes na ibalik mo sa kanila, ibinalik mo sa sarili mo? Ano kaya ang mabubuo mo? Anong klaseng tao ang pwede mong maging? Anong klase ng kapayapaan ang kaya mong maprotektahan? Kaya sa susunod na may mag-text sa'yo pagkatapos kang baliwalain ng matagal, huwag lang titigan ang mismong mensahe. Tingnan mo ang pattern. Tingnan mo ang history. Tingnan mo kung anong naramdaman mo nung huli kang nahatak pabalik. Kasi minsan yung simpleng hey na yan, pwedeng maging posporo na muling nagsisindi sa apoy na dati mo nang pinilit patayin.
Kahit ikaw mismo ang nasunog. Malakas ang kapangyarihan ng atensyon mo. Kasi pag binigay mo yan, parang sinasabi mong, may halaga ka, naririnig kita, importante ka. Kaya tigilan mo na ang pagbibigay niyan sa mga taong ginagawa ka lang backup option. Panindigan mo ang standards mo. Hayaan mong ang katahimikan mo ang maging presyo para makapasok sila sa mundo mo. At kung gusto ka nila ngayon, siguraduhin mong karapat-dapat sila, hindi lang dahil sa charm, kundi sa consistency at totoong pagbabago. Hindi ka naman mahirap abutin. Hindi ka lang basta-basta na ngayon. At hindi yan pagiging pikon o bitter, yan ang tunay na kapangyarihan. Maging intentional, maging bihira, maging invested sa sarili mo, higit sa lahat. Number six, maging sobrang focused sa growth mo na nakakalimutan mong mag-react. Iba ang klase ng lakas na hindi sumisigaw sa argumento, hindi nagtatanggol sa sarili, hindi kailangang patunayan kung sino ang tama. Yung lakas na yon tahimik, kalma, nagmumula sa lalim ng taong alam kung sino siya at kung saan siya papunta. Isipin mo yung version ng sarili mong yon. May nag-text galing sa nakaraan. Yung taong nanakit sa'yo, nagkulang, hindi nakita ang halaga mo. Pero ngayon, imbes na masaktan ka ulit, ang unang reaksyon mo, kalma. Walang galit, walang lungkot, walang urge na magpaliwanag, wala lang. At hindi yan pagiging mapait, yan ang tunay na kalayaan. Kasi pag tumigil ka sa pag-react, parang lumalabas ka sa kwento nila. Hindi ka na bahagi ng cycle. Hindi ka na nakikisayaw sa gulo. Ang reaksyon, yan ang lubid na kumukonekta sa mga kwentong hindi na para sa'yo. Pero ang growth, yan ang daan papunta sa buhay na gusto mong buuin. Alam yan ng mga Stoic. Sabi ni Epictetus, unahin mong itanong sa sarili mo kung sino ang gusto mong maging, at saka mo gawin ang kailangan mong gawin. Hindi, anong iisipin nila? Hindi pa, paano ko mapapatunayan ang worth ko sa kanila? Kundi may ano ba talaga ang gusto kong maging? Yan ang tanong na mahalaga ngayon. Ikaw ba yung taong basta na lang nagre-react sa bawat breadcrumb na ibinato sa kanya? O ikaw na yung taong sobrang busy mag-evolve, hindi na napapansin yung mga mumo? Kapag puno ng layunin ang araw mo, hindi mo na kailangan ng distractions. Kapag tumutubo ka, hindi mo na kailangang habulin kahit sino. Kapag alam mong may halaga ka, kahit walang nakakakita, hindi mo na hinihintay ang validation nila. Gumising ka at gawin mo yung mga bagay na nagpapasigla sa kaluluwa mo. Alagaan mo ang katawan mo, asikasuhin mo ang craft mo, palaguin mo ang isipan mo, ayusin mo ang mga relasyon mo. Gumawa ka ng buhay na sobrang makahulugan na yung simpleng message nila. Parang liwanag lang ng posporo. Hindi apoy na kailangan mong apulahin. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka tahimik. Yung growth mo na ngayon ang nagsasalita para sa'yo. Hayaan mong makita ka nilang umaangat sa sariling direksyon. Hindi na lumilingon, hindi na nakikisali sa dating laro, hindi na tinatanggap ang parehong sakit, hindi mo sila iniiwasan. Pinipili mo lang kung saan ilalagay ang sarili mo. At minsan ang pinaka-evolved na sagot ay yung kawalan ng sagot. Doon mo malalaman na naka-move on ka na, hindi dahil nakalimutan mo na, kundi dahil hindi mo na kailangan mag-react. Number seven.
Tigilan mo na ang pakikipagtawaran ng halaga mo sa mga taong hindi ka naman pinapahalagahan. May isang klaseng tahimik na sakit pag pilit mong pinapatunayan ang halaga mo sa taong matagal nang piniling hindi ito makita. Sa bawat reply mo sa taong inignore ka, niloko ka, o pinadama sa'yo na hindi ka sapat, hindi ka lang basta sumasagot ng mensahe. Para mong binubuksan ulit yung kontrata na matagal mo nang dapat pinunit. Parang sinasabi mong, baka kung maging mabait lang ako ulit, baka sa pagkakataong to, makita na niya kung sino talaga ako. Pero ito ang totoo. Hindi mo halaga ang may problema. Yung kakayanan nilang makita yon, yan ang kulang. Tapos ngayon, ikaw tong nag-aalok ng full price energy sa taong laging tinrato kang parang sale. Hindi ka placeholder. Hindi ka emotional crutch na ginagamit lang nila pag boring ang gabi. Hindi ka panakip-butas kapag tinamaan na sila ng guilt. Hindi ka isang pagkakamaling kailangan nilang i-manage. Isa kang buong tao, may halaga, may dignidad, may saysay. At hindi yan nagbabago depende sa kung paano ka nila tinrato. Hindi mo kailangang patunayan sa kahit sino na sapat ka. Kasi sapat ka na. Pero habang patuloy kang sumasagot sa mga taong hindi ka naman talaga minahal o nirespeto, mas lalo mong kinukumbinsi ang sarili mong kailangan mo pang mapili. Pero hindi mo na hinihintay mapili ngayon. Pinipili mo na ang sarili mo. Hindi mo kailangan ng huling sorry. Hindi mo kailangan ng biglaang effort. At lalo mo nang hindi kailangan marinig na, iniisip kita. Kung noong mahalaga ka pa, hindi ka man lang nila naalala. Tama na ang pag-asa sa bersyon ng sarili nilang paulit-ulit nilang pinangako, pero hindi naman nila kailanman pinakita. Hindi mo na kailangang hawakan yung pantasya na yon. Hindi mo na responsibilidad ang bitbitin ang bigat na hindi naman para sa'yo. Deserve mo yung totoong pagmamahal, yung may intensyon, hindi yung pansamantalang pansin. Deserve mo yung presensya, hindi yung bigla-bigla lang sumusulpot. At higit sa lahat, deserve mo ang consistency, hindi kalituhan. Mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa huli nilang pagsisisi. Mas importante ang respeto mo sa sarili kaysa sa kung anong closure pa ang kaya lang nilang ibigay kapag nakita nilang naka-move on ka na. Hayaan mo silang magtaka. Hayaan mong maramdaman nila ang pagkawala ng access. Hayaan mong harapin nila ang katahimikang binuo mo. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagmamahal sa sarili. Yan ang klaseng lakas na hindi nila inasahan. At yan ang klaseng pagmamahal na dapat mo na talagang ibigay sa sarili mo ngayon. Hindi mo kailangang kumbinsihin ang kahit sino na may halaga ka. Ang kailangan mo lang gawin ay tigilan ang pakikipagtawaran sa halagang matagal mo nang alam. Nag-message sila. Nakita mo. Naramdaman mo. Pero hindi ka na yung dating ikaw na agad-agad nagre-reply. Nagbago ka na. Mas mahinahon ka na. Mas matatag. Mas malinaw ang isip. At yung sagot na hinihintay nila, hindi na darating. Kasi na-realize mong ang katahimikan, hindi yan kawalan. Presensya yan. Presensya ng hangganan. Ng healing. Ng growth. Hindi mo kailangan patunayan ang kahit ano sa mga taong hindi nanatili nung kailangan-kailangan mo sila. Hindi mo kailangan maging available sa mga taong dati, pinaramdam sa'yo na invisible ka lang. Wala kang utang na reply sa mga taong hindi ka man lang ginawang prioridad.
Ito na ang panahon mo, panahon ng self-worth, ng paglalakad palayo, ng pagpili sa sarili. And ang pinakamakapangyarihang mensahe na pwede mong ipadala ay wala kang ipadala. Kung nabigyan ka ng linaw, lakas, o katahimikan ng video na to, mag-subscribe ka sa channel na to. Linggo-linggo tayong mas lalalim pa sa Stoicism, emotional mastery, at pagkuha muli ng kapangyarihan mo. At bago ka umalis, i-comment mo nga ang huling affirmation para tuluyang isara ang kabanatang to. Sumasagot ako sa kapayapaan, hindi sa sakit. Hanggang sa susunod, alagaan mo ang puso mo, bantayan mo ang katahimikan mo, at huwag mong kalimutan, hindi sila karapat-dapat sa reply mo. Karapat-dapat ka sa kapayapaan.